I wanna, could you be the one? Shh. Good, good. Good, good.
Good morning! Hi, Maria. Bakit to?
Nag-buwisit.
Nag-iigib po kami ng tubig. Nalungkot din camera. Hindi naman namin dapat.
Sa camel view.
Sige, magsaselfie pa kami sa camera. Ikot ka, ikot ka, ikot ka. Yeah! <laughs> Oh! Nag-iigib kami ng tubig, guys.
Matrasan talaga camel.
Marami na sila ko panipa, no? Yo!
Anong balbal? Ano nang harat ko ba? Tubig bi pusi oh, magasuyop sa oh.
Gaga, kapitin na da! Hindi, ano mo na? Hindi, ano tubig. Dali na kakainom sa tubig, gaga.
Yun. Yay! Daming camel dito, guys.
Dali na, hinaan mo na! Hinaan mo na! Uy, hinaan
Ay! No! Maria, say hi! Daming camel dito, guys.
Meanwhile.
So, ganito yung ano namin sa pag nasa Deserto kami. Kasi <laughs> pagtatay, pupunta kami sa malayo. <laughs> Tatay si Maria, guys. <laughs> So, kailangan natin samahan baka kasi kunin ng ano, <laughs> ng camel. Wala, mga single yung mga camel dito eh. So, hanap tayo ng mapagpwestuhan. <laughs> Sobrang lamig as in.
Tabo na sa buwisit ko.
<laughs> Hanap tayo ng magiging pansamantalang CR. May CR naman doon, kaso <laughs> baka maamoy doon sa baba.
Medyo mabon. Maamoy sa baba.
So, tara. Hanap tayo ng pwesto. Okay na ba ito, Maria?
Diyos ko, kita na ito sa dala.
<laughs> Bago siya, may papatay natin yung ilaw, no?
Ay, dami ko sa loob-loob. Arte kami ito globo.
Uy, hindi naman na diri makita. Good.
A few moments later.
Video yan.
Yeah. Alam niyo yung nakakatawa, guys. <laughs> Si Maria yung tumae. Si Maria yung gustong tumae. Ako yung naunang tumae. <laughs> Hindi, wala akong balak tumae. Pero ako yung nauna.
Halata. Halatang hindi sanay tumae sa buhangin.
<laughs> Oh my God. Ang lamig-lamig, nilalamig na yung kamay ko, Bio.
Gala kami ni Maria. Last day na namin ngayon. Sana <laughs> makauwi na kami bukas. Ang ganda ng ano. Hee! So, ang ganda. Maria, gusto mo ba dito? <laughs>
Hindi. Ayoko na talaga bumalik dito.
Ang ganda ng ano, ng langit. Tingnan niyo guys.
Para na yung camel. Video mo yung camel, Ben.
Asan ang camel? Parating na yung camel. Daming camel. Ayo. Last day na namin ngayon. Oh, makakauwi na. Tingnan yung mga camel. Ang haba-haba na nilakbay nila, no? Imagine mo. <laughs>
Ito yung nakarating yung mga camel.
You, Maria, say hi.
Hi,
Ang lamig!
Ang lapad po ng asyenda namin.
Palawak na din hasyenda niyan.
Ganda ng langit, guys. Ang ganda ng langit. Sing ganda ni Maria. Ang ganda ng langit, no? Kung naabutan ta pa kanina yung sunset, no? Ah, uyaya man yung mga amo. Tabi mo.
Kung ginapatanan siya.
<laughs> Ang langit. Sobrang lamig, guys. Promise.
Meanwhile.
Kaming mga babae, akala nyo okay lang sa amin na hindi kayo nag-a-update. Akala nyo hindi kami nasasaktan. Alam nyo kung ano yung mahirap, pag-overthink. Ang hirap i-handle yan. Yung tipong mag-iisip ka ng marami. Nasasaktan ka sa sarili mong pag-iisip. Ano na kayang ginagawa niya? Sino kaya kasama niya? Kumain na kaya siya? Wala ba akong kwentang GF na kahit magpaalam lang hindi niya magawa?
Mahal mo. Kaya kahit sobrang sakit na, mag-i-stay ka. Mali. May mga bagay sa mundo na kahit sobrang gusto mo, kailangan mong bitawan. Tulad nung taong sobrang mahal mo, kailangan mong iwan dahil sobra na. Sobra na yung sakit at bigat na iyong nararamdaman. Hindi porke sumuko ka, eh mahina ka. Susuko ka dahil alam mong ito ang mas tama. Kung mahal ka talaga niyan, hindi naman niya hahayaang araw-araw kang masaktan. Alam ko, mahirap dahil sobrang mahal mo siya. Pero kung mag-isa ka na lang lumalaban, tama na. Suko na. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa sitwasyon na ikaw ang talo at laging nasasaktan. Baka dumating sa punto na sa sobrang takot mo na mawala siya, hindi mo namalayan na wala na pala ang lahat pati sarili mo. Tandaan mo, never lose yourself while trying to hold on to someone who doesn't care about you.
Final round ng pag-iigib namin, guys. Last na to kasi sana bukas wala na, no? Ligo din siguro nga. Basa-basa na di man. Eh, lang din.
Nami, di diri ka rin magligo. Ya, biyaw, digda ka lang.
Sige na, Maria, on ko na.
Oh, sige, oh. Dandahan lang.
Last na to na pag-iigib, guys, kasi bukas sana makauwi na kami, no? Kaya dahil, bihmini. Tibin mini.
Uy, siraan mo na, siraan mo.
Ay, kagago. Okay na?
Sandali na lang.
Hi!
Hi.
Hi!
Hi daw, sabi. Ang lamig sobra. Okay na?
Konti pa. Tapos na.
Ito mo, sipag ni Maria, oh.
Off mo na.
Yan lang. Tara na. Kuya Arman, yung asawa mo po. Nag-iigib na ng tubig dito sa Deserto. <laughs> Ano yung asawa mo, kuya? Oh.
Gago. <laughs> Tirpan mo.
Tara na. Ang bigat-bigat kaya.
Dira ka kay wifi.
May cable na yung mga kamay namin.
Tugnaw pa.
Ang ginaw-ginaw. Tara na. Bye-bye. Oh my gosh. This is real. This is it. <laughs>
Ang kulbaan sa lagyo sa dahil hindi ita may dala lang tangan mo.
You! Ouch! <laughs> Ay. Good night, everyone. Bye-bye.